Luoy kaayo ang pine tree sa Mountain View College. Pila ni ka years nga naa ni diri ang pine tree. So subo kaayo tanawon nga nangaputol na. 1970s pa man akong lolo siguro diri. 1985 to 2020, sige na mig anhi diri kay diri mi nagpuyo akong lolo hantod nga nag-retire. Diri nag-graduate akong mama, akong uncle ug mga auntie. Ug diri na anak ako ang mga igsuon, akong duha ka sisters kana oh. Kana mismo nga hospital man siya sa una. Clinic ang ginatawag ana. Mao ni siya ang cafeteria sa mga estudyante diya mo maglinya. Kana mao ni siya ang amo ang daan nga simbahan. So mao ni pinakadaan nga simbahan diri sa Mountain View College. So sa among pagdako kauban namo ning mga pine tree diri. Oh, diri. So naay plano siguro ang ato ang diri sa administrasyon mo ning nag-widening siguro sila, mao siguro ning pamutol. Pero sakit kaayo sa pagputol nila. Kay nawala ng landong, nawala ng kahapsay tanawon.